Hello everyone, I'm Christian Joseph Astrologo. I'm college student from Pamantasan ng Lungsod ng Valenzuela. Ngayon sa ating itatalakay, alamin natin kung ano nga ba ang naging buhay ni Doctor Jose Laurel at kung ano nga ba ang naging ambag niya sa ating bayan at kung siya nga ba ay isang taksil o isang bayani. Si Doctor Jose Laurel, dahil nga unang-una laging pumapasok sa isip ng mga Pilipinos, whatever we talk about is life or particular ex-presidency is about yung puppet government na tinatawag in a in a puppet in a puppet's president president mga ganyan. Ang isa lamang sa mga tauhan ng mga Hapon hindi operated na Japanese. But ang base dun sa mga napag-aralan at nabasa ko about kay Doctor Jose Laurel, I think napunta si Doctor Jose Laurel sa isang napakahalaga and yet napaka-tricky na sitwasyon, and then of course ay yung position. Dahil I try to analyze ano nga ba yung mangyayari dun sa panahon ni Doctor Jose Laurel na iniwan siya nila Manuel L. Quezon at ng Commonwealth Government na nagtago at tumakbo sa Amerika, Amerika noong malapit na tayong masakop ng mga Hapon. So kung titignan natin, di ba, si Laurel ay was ordered by Manuel L. Quezon to speak to the Japanese to cooperate with the Japanese while the Commonwealth government is, is away. So kung makikita natin, napakahirap ng situation na kinalalagay ni Doctor Jose Laurel dahil in the end, ano ang mangyayari sa kanya? Ang, ang magiging public opinion ko kay Doctor Jose Laurel at sa iba pang mga naging kasama niya, mga naging, naging sim, sim, sympathizer sila ng mga Hapon. So I think Doctor Jose Laurel was put into a very precarious situation na kailangan niyang magpatintero sa napakadelikadong posisyon na kailangan niyang makipagtulungan sa mga Hapon at kailangan din niya na tulungan yung mga Pilipinos, diba? In the same time, kailangan din niya maiwasan na lumabas na siya ay isang taksil sa bayan.